Ay, hello guys, nandito na nga kami sa Banwa sang Carles. Ito yung pinaka banwa namon, no. So, mag-ikot-ikot na ito kay may balaklon kami. So, po.
<laughs>
Ari yung upod ko yung kagay na ko pa uh, upod ko man isa sa ano magpanginas kami karon manginas kami karon pag-abot kay alas dose, ah alauna pa lang diri manginas na naman kami kay sabi ko mag-ikot-ikot anay kami diri sa banwa. Ari na kami diri kay malibot-libot anay kami diri. Munisipyo sang Carles, oh, na bago na na sa subong. At saka ini siya yung gin-flex ko man asa sa isa ko ka video, no. Yung first video ko maliban sa introduction ara sa ari na yung ano. Sabi sang lokal sang Carles, tangigi ko no ina siya, sabi ko nga daw balo ang hitsura niya kaya ang balo daw man ang hitsura sang isda. So naayos na subong ang ano sang Carles kay may meron na siyang ano park, no, sang tuon na kay daw medyo ano man. Ara na yung ano yung plaza. Ngayon uh, ginawa na siyang gym na. Dati kasi ano lang ito siya, yung wala siyang cover.
Balay na gani hindi kaltas. Balay na gani hindi.
Sang Central sang Carles. Ay, amoy na pinakasentro. Yun naman yung simbahan sang Carles. Ang Santa Avila. Ano, Santa Teresa de Avila Parish Church. Mabakal kami flashlight ng uh, ginaano lang sa ulo kay manikop kami karon pasayan kay ginagamit para hindi na para ano kasi dulmanan. Ari yung flashlight o uh, ginatakod lang sa ulo.
Mahal na hay.
Di gali uh, balaklon. So kahit hindi ka na magkadto gali sa pinakabalasan gaisa no kay daw man di gali grocery. Dari naman kami makadto kay wala to yung ano, may flashlight kaso medyo mahal.
Hindi mainit. Mahal.
Kaya dari naman kami sa kabilang uh, tindahan ma ano malantaw sang mura-mura. Makadto sa Loplas kay baka barato dari sa flashlight nga ginapangita naman. Nakita na naman yung flashlight ng taon, oh, one hundred fifty-nine lang sa Yahoo.
Tingnan. one oh nine lang oh.
Mm-mm.
Oh.
Lantaw namin kung sa mas maganda ang quality.
Eh ano na.
Sabi kay ah, gamay na.
Hindi po. Tapos ipatry mo.
Ah, ito ko namin kay Dako nisa.
Patry mo.
Amo na lang ini siya siguro.
I-charge mo.
Ah, maayos siya.
Ay.
Kaya amo na ang gamito naman kay manikop kami pasayan. So namin na ina. Ayan, dalawa yung ginbakal namon kay duwa kami sa utod ko manikop pan pasayan. Ah, sa so, uh, Miyerkules daw. Kay buwas hindi pa makaano kay at saka karon dahil nga ah, hindi pa ano gaano yung taob, yung hubas.
Ayan na nga, nakaano na nga kami. Nakabili na nga, tsaka ito, pauwi na kami. Uh, kadto ko di abi sa seven eleven anay. Kay may ano di sila siguro, kay may Slurpee. Kapangita ako sang ano, sang Slurpee, kaso wala silang Slurpee kay tag-init mo. Ito na na mapuli na kami. Kay tapos naman kami pamakal.